Yung mga idol, oh, Imelda, maliit. Tingnan natin. Patay. Huli mga idol. <clears throat> Ayan o. Hindi naman sa ganong kalakihan, pero ito. Nako, sumabit pa yung ating bala mga idol. Ayun, nahila na. Good. Medyo mababaw na kasi. Sagad na yung tubig. Morning mga idol. Andito tayo sa Delta, sa Arayat. Ayan, oh. Andito tayo sa Delta ngayon. Bumabaw. Ayun, welcome back sa my channel. At tayo magta-try dito kung may mahuhuli kasi ilang araw na itong malalim. Pinalalim daw kahapon. Sana makachempo tayo. Kaya shoutout po sa lahat at pasensya na, medyo natagal yung ating pag-upload ng video. Medyo naging busy na sa paghahanap buhay. Ito, bumabaw to. Kahapon lang. Sana makachempo tayo at palarin. Sige mga idol, kuwan muna tayo. Proceed muna tayo sa kuwan at mag-ayos tayo ng gamit. Ayan, good morning, good morning sa lahat. God bless everyone. Thank you everyone. Ayan, good morning mga idol. Ito, maliliit yung gataw. Hindi pa sila ganong kalakihan ah. Medyo ano pa, maliliit. At try natin, baka sakali makasilip tayo ng malalaki-laki. Nasa gilid-gilid lang eh. Ayun, tumakbo na nga. Ayan mga idol, oh. Pino. Okay, standby muna ako rito. Baka sakali tayong magatawan ng medyo magandang size. Tayo makapang-ulam. Pag wala rito tayo, gagawi tayo dun sa gawi dun. Kasi marami din namamaril. Ito. Maliliit pa rin talaga. Kasi nung pinababaw to, matagal-tagal din tong hindi nilargahan ng tubig. Kaya hindi nakalaki yung isda. O siya mga idol, sige. Proceed muna tayo sa ibang lugar. Yung mga idol, may common tayo na huli. Tira. Walang maliliit-liit pa yung isda. Ayan, laki nga kanina andyan. Oh, ayan, nalapad na dali mo. Ayan mga idol, common. Ayan oh. Simula tayo ng common. Sana madagdagan pa.
Ayan, good morning sa lahat mga idol. Tsagain natin to. May maiuwi tayo. Maaga pa naman eh. Medyo late na tayo napunta. Dahil sa timbre ni Ken Malyari. Ayan, thank you, thank you sa iyo, idol. Ito talaga mga katiksay natin. Timbre yan tayo. Okay, salamat mga idol. Tilapia mga idol. Ayan, maliliit po. Darating lang din eh. Yan mga idol, tilapia. Malapad-lapad na rin po. Thank you sa biyaya. Oh. Yun. One down. Yung mga idol, oh, Imelda. Maliit. Tingnan natin. Patay. Huli mga idol. <clears throat> Ayan o. Hindi naman sa ganong kalakihan. Pero ito. Nako, sumabit pa yung ating bala mga idol. Ayun, nahila na. Good. Medyo mababaw na kasi. Sagad na yung tubig. Ah, nalaglag pa yung isda sa gilid. Sabit pa sa damo. Oops. Ay, mga idol ah. Ah, nalaglag pa. Buti sa gilid na. Okay. Ano, may gumataw pa.
Wala eh. Hindi na naman tinamaan. Layo ng tira. Yung mga idol, talagang ganyan. Sama sa paninig siya yan. Yung mga idol, nahuli-huli naman tayo. Ulam, umulan pa. Sana huwag nang dumiretso yung ulan. Ayun, magandang tanghali mga idol. Andito na tayo sa bahay. Nakahuli naman tayo ng pang-ulam kanina. Naabutan tayo ng ulan at medyo nawala na ng gataw. Pero ito, siya pa rin, nakahuli pa rin tayo ng ano, pang-ulam. Pakahina nung ating huli ngayon. Merong 2 kilo na ito mahigit. Ayan mga idol. Mabuhos natin sandali sa lagayan para makita. Ayan, idol, sandali lang. Ayan, medyo may kagandahan naman din ating huli. Titingnan muna natin kung ilang piraso din. Siya nga pala, shoutout nga pala kay Ken Malyari. Siya nag-timbre sa akin kanina na may bumabaw yung delta. Kaso hindi naman ganun karami yung naging gataw, tsaka yung isda, wala. Marami din namaril. May pinalad naman na makahuli din ng pangulam tulad natin. Ito mga idol, tignan natin yung huli ko. Ito mga idol. Yung iba kasi dyan na putukan ko lang, hindi ko na videohan, pero ayan. Sinuwerte pa rin tayo, nakakahuli tayo ng pangulam mo. Hindi naman siya ganun kalalaki mga idol. Yung mga tilapia, okay naman din yung mga size. Oh. Ayan. Mga common, maliliit, hindi siya katulad dati na malalaki. Ayan. Pero may pangulam na rin mga idol. Oh. Nakakatiyempo naman tayo kahit papaano. Yan mga idol. Ito na ang ating huli. Oh, nakakuha tayo ng konti. Yan oh mga idol oh. Ito po yung huli natin ngayon. Medyo pa naman to, pang-ulam na. Sa Delta Arayat, Pampanga. Ayan mga idol. Ayan, kahit pa paano makakapag sigang tayo. Meron rin pang paksiw. Meron ding pang ano yan, oh, pangat. Ibang klaseng ulam.
Yan mga idol. Bali naka 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Yan mga idol. Ito ating naging biyaya ngayon. Lilinisin natin. Salamat sa biyaya. Thank you, Lord. Sana all, sabi nga ng iba. Okay. Yun mga idol, bali yun ang ating naging huli ngayon. Mga 13 piraso tayo. At yun, salamat naman nakahuli tayo pang ulam. Shoutout nga pala sa mga Kabiyo Fish Hunter, ayan, Gapan Hunters Club. Saka sa taga Pampanga, Pampanga Fish Hunter, ayan, shoutout po sa inyo. Salamat po sa suporta sa panonood. Pasensya na rin kayo at ngayon lang din nakapag-upload. Medyo busy sa hanap buhay. Mahirap na hanap buhay ngayon. Hindi naman siya ganun kadati. Kaya may dalang tayo makapaniksay. At ayan, nakachempo naman tayo kahit paano. Sige po, shoutout po sa mga taga Hong Kong, kila Mama Shell at kila Idol Chel. At sa mga dyan, kila Mosyo, shoutout sa inyo. Ayan, kay Mama Margie Rubio, kay Pare Jody TV. Ayan, shoutout sa iyo pare. Ayan, sige, God bless everyone. Thank you everyone. Salamat po. Ito na mga idol. Ito, yung huli natin. Lilinisin muna natin. Ayan, lilinisin ko muna. Ayan, yan po yung aking naging huli for today. Ayan, salamat sa nagtimbre. Kahit pa paano kahuli tayo. Oh, ayan mga idol. Oh. Hindi naman sila ganun kalakihan. Pero may biyaya tayong pang-ulam. Ayan, thank you, thank you Lord. Shout out po sa lahat at sa mga supporters, followers. Ayan, thank you, thank you. Mga ka-reels, thank you, thank you sa inyo. Sa mga bagong subscribers, thank you, thank you. Ayan, oh. Mga pang-ulam na. Pwede natin itong sigang pagprito. Pampaksiw. Ayan. Ayan, idol, oh. Yan lang ito, mga sana mas malalaki, magaganda. Sige. Ulam natin, pandagdag. Ayan, thank you, thank you mga idol. God bless everyone. Thank you everyone.